Mag-aani ako o mag-harvest ako ng aking gabi. Ituturo ko rin po sa inyo kung papaano magtanim. Ang laki, ang bigat, dalawang puno lang. Hindi ko kayang buhatin. Whew. Ayan. <laughs> Mga kaplantito, kaplantita, ganun lang po ang pagtatanim ng gabi. Hello, kaplantito, kaplantita. Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay mag-aani ako o mag-harvest ako ng aking gabi. At the same time, ang mga suwi nito o ang mga babies nito ay siya nating itatanim din. Ituturo ko rin po sa inyo kung papaano magtanim. Ngayon, i-harvest na natin. Ito nga palang gabi na to ay tinatawag na liing sa Ilonggo. Alam nyo bang hinanap ko pa ito? At natagpuan ko siya sa tiyahin ko sa Dumangas, Iloilo. Ay, Tiya Inday sa Iloilo, shout out dyan ang kagawad kong tiyahin. Itong liing ay anim na piraso lang. Itinanim ko dito, ngayon po ang lago-lago na po nila. Ang laki. Siguro dalawang araw ko itong gugulayin. Lagkitan ito. Malagkit ang laman. Sarap gataan. At ito ang paborito kong gabi. Sapagkat kung maglaman ito ay ang dami-dami. Oh, ito na yung laman niya, oh. Maghi-, mahirap pala mag-harvest pag malaki. Yung pinagkukuhanan ko nito ay mga ano lang, one foot o one feet ang haba ang dahon niya. Pero ito, more than three feet. Ang taba kasi ng laman. Kaya mahirap anihin. Mahirap pa bungkalin. Yun ang pantanim, oh. Yan. Mm. Ito ang mga pantanim niya.
Yan, tatlo. Ang malalaki, gugulayin ko to. Ang lalaki ng laman, oh. Ang tataba niya. Ayan. Kukuha pa ako ng may mga anak na pantanim. Yun, ang dami, oh. Pwede pa itong lumaki. Ito na itatanim. Pag tinanim ko to, maglalakihan yung mga laman yan. Tama na siguro to. Hindi ko kayang buhatin ang aking inani na gabi. <laughs> Naku, paano ko kaya ito buhatin? Paano to? Magpapasan ako ng gabi. Ayan po, dadalhin natin muna sa loob dahil ito ay puputulan natin ng dahon bago itanim. Game! <laughs> Ang laki, ang bigat, dalawang puno lang. Hindi ko kayang buhatin. Tara, putulan muna natin. Whew. Ayan! <laughs> Ibukod natin ang ating mga itatanim. Ito ay gagataan natin. Separate natin ang ating pantanim. Ganito lang paggawa nito na. Ito itatanim natin. Yan. Sa. Tapos, yung mga ganito. Tatanim din natin yan.
Ito, itatanim natin to kasi ang daming babies. Maglalakihan pa to. Sampu lang yung butas ko doon na nagawa. Ito, ibabalik din natin ito. Ibigyan pa tayo ng maraming laman. Oh. Tara, samahan niyo ako. Magtatanim tayo. Ito na po yung ating pantanim. At ito naman po ay ating gugulayin, gagataan. Tingnan nyo, ang lalaki, no? Ang lulusog. Pag may tinatanim, may itinanim, may aanihin. Napakasarap niyan at napakasustansya. Kaya tayo na, tayo na. Magtanim na tayo ng gabi. Samahan niyo ako. Yan, dito ako magtatanim ng aking gabi. Isa, dua, tatlo, apat, lima, dalawahin natin, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ay, unsi, eleven? Eleven ba? Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yun, tama. Ito, ipapares na lang natin dito. So, papaano ako magtanim nito? Ang ginawa ko, unang-una, hinukayan ko ng malalim at malapad. Ganyan. Pagkatapos, inalis ko yung mga bato, mga bote na basag, mga plastic. Pagkatapos, ibinalik ko yung lupa. Dito tayo ngayon magtanim. Dahil malalim na yan, para siya magkalaman, at yung mga baby na yan maglalakihan, atin siyang ibabaon dito sa gitna. Yan. Ito nga pala ang unang halaman na unang tinuro ng tatay ko na itanim. Unang tinuro niya kung papaano magtanim.
Kailangan po palambutin ninyo ang lupa para magkalaman. Dahil pag hindi malambot, ay hindi siya magkakalaman. Bakit ko nga ba pinutol ito? Dahil malalanta lang naman ang mga dahon niya kapag ka, ah, maiinitan. Kaya pag sumibol dyan, ang unang dahon, tuloy-tuloy na yayabong. Ang gabi po ay hindi maselan. Wala siyang pataba. Basta tiyakin mo na mataba ang lupa. Bakit ko natiyak na mataba ang lupa dito? Sapagkat ang da, ang hahaba ng mga talahib na nakuha ko dito. Ayun oh, ganyan ang mga damo na nakuha ko dito. So ibig sabihin, pag mataba ang damo, mataba ang halaman na tutubo. Ang lahat ng gabi ko ililipat ko dito sapagkat mataas na lugar ito. Yun doon sa kabila kasi, sa pinanggagalingan nito, ay binabaha. At once lang ito didiligan. Katulad ng kamote, kamuting kahoy, basta root crops. Once lang didiligan. Pag tinanim mo, aanihin mo na lang, babalikan mo, aanihin mo na lang. Hindi sila alagain ng mga halaman. Hindi katulad ng pechay, pag hindi mo nadiligan, nangunguluntoy na yung dahon.
Pag masipag ka lang talaga, walang gutom. Pamalit na rin to sa kanin ang gabi. Tamad lang yung nagugutom. At sipag at tiyaga. Ako, sixty-five years old, malakas na malakas pa rin. Kasi araw-araw na sa garden ako, nagbubungkal. Nagagalaw ang mga kalamnan ko. Healthy pa ang bulsa mo, di ba? Kasi nakakatipid ka sa budget sa pagkain. Hindi mo na kailangang bumili. Sariwa pa ang kinakain mo. Kaya ang puhunan lang dito, sipag at tiyaga. So, paano mga kaplantito, kaplantita? Magtanim na rin po kayo at nang sa ganon, meron po kayong aanihin. Mga kaplantito, kaplantita, ganun lang po ang pagtatanim ng gabi. Huwag kayong makalimot pag mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin po kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!